Ayan mga kapitbahay, no? Welcome back, no? So ito mga kapitbahay, kayo mapapansin yan. Uh, yan yung isa kong C C T V, palagi siyang nawawala. So ito mga kapitbahay, i-share ko sa inyo, uh, konting kaalaman to, no? I-share ko sa inyo bakit palaging nawawala yan. Kasi nga dahil nagagalaw yung telepono dun sa area. So bakit nga ba nakakabit siya sa telepono? Ito mga kapitbahay, life hack to, no? Life hack. So dito yung nakakabit sa ganitong telepono dun sa ka-, isang area doon. Bakit nga ba palaging nawawala yung C C T V na yun? So dahil nagagalaw to. Okay? So alam naman nyo na yung C C T V ko na to at saka yung mga voice ko is naka V LAN. So yung C C T V ko na yun, dito yung nakakabit. So paano nga ba tumatagos yung C C T V ko kahit kunwari, kasi ito V LAN ko is V LAN fifteen to. So yung C C T V ko is V LAN twenty-one. Paano nga ba nakakatagos dito sa V LAN fifteen gamit yung telepono na to kahit yung port nandoon is naka V LAN fifteen? So tumatagos yung C C T V. Paano ko nga ba ginagawa yon? Okay, so ipapakita ko sa inyo, isishare ko sa inyo kung paano siya nagtatagos dito. Okay, so let's go. Pupuntahan natin doon sa telepono kasi alam ko nabubunot lang yung kable nun eh. So kunwari, yan, nabubunot lang yun eh. Kaya titingnan natin bakit nga ba tumatagos yung C C T V kahit naka V LAN fifteen to, pero yung C C T V ko is naka V LAN twenty-one. Okay, let's go. Ayan yung C C T V, ayan o. Ayan, tapos dito yan. Uy. Ayan, dito yan o. So ayan o. Yan yung wire. Tapos papunta rito. Ayan, palagi. Ito, ito yung main wire galing doon sa switch. Naka V LAN fifteen yan. Tapos ito yung C C T V papunta doon. Ayan. So nawawala-wala siya. O yan o. Ngayon meron na naman siya. Kasi nagagalaw to. Ayan, nagagalaw siya dito. Ayan, nagagalaw siya dyan. Ayan, kung inyo mapapansin, meron na naman, no? Ayan, kasi ginagalaw natin. So, ang gagawin natin, i-recrimp natin yan. So, papakita ko sa inyo sa loob kung paano natin tinatag dito yung V LAN twenty-one sa V LAN fifteen. Papakita ko sa inyo yung gawin na ito. So, kailangan muna natin gawin is, kailangan magkaroon siya ng I P. Ayan, two dot seventy-eight. So, access natin sa loob. So, ayan siya, meron na siyang I P. Uh, active na siya. Ayan, o. Ayan, active na siya, two dot seventy-eight. So, tara, access natin doon sa browser. Papakita ko sa inyo kung paano ko tinatag yung V LAN twenty-one sa V LAN fifteen na to. Kaya tumatagos. Gamit lang to. Ayan. Nakasaksak lang dyan yung C C T V ko. Ayan doon.
Ah. Okay, so kung yung mapapansin, may I P na siya. Ibig sabihin, buhay na yan sa loob. Kaya titingnan natin, sigurado buhay na yan. Ano mga kapitbahay, buhay na siya ulit. Okay, so ayan, buhay na siya ulit. I-retrieve ko na lang siya. Pero ito, papakita ko sa inyo kung paano ko siya tinatag. Ayan. Ayan mga kapitbahay, kung inyong mapapansin kapag pumunta ka rito sa pfSense natin, ayan. So, kung inyong mapapansin, ayan. Ito yung N V R LAN ko, yan yung C C T V ko. Ayan, naka-V LAN ano siya, twenty-one. Tapos yung voice ko, which is yan, naka-V LAN fifteen po siya. Ayan, V LAN fifteen. So, ibig sabihin, yung main port na nanggagaling dito sa switch, papunta ron sa voice V LAN ko is naka-V LAN fifteen. So, paano nga ba tumatagos tong V LAN twenty-one na to gamit yung telepono na to? Okay? So, papakita ko sa inyo kung yung papansin, V LAN assignment, ayan. Uh, twenty-one at saka fifteen, ayan, voice tsaka N V R. Okay? So, ganito lang yon. Access natin yung I P ng cell telepono. Ah, one seven two dot sixteen dot, ay, di pala yan, C C T V pala yan. one nine two dot one six eight dot, ano ba yun? two dot seventy-eight. Ayan. Yan yung G U I ng telepono na yun na nandun sa labas. Ayan, Grandstream po yan. So, access natin. Uh, password niyan is, ayan. So, ganito lang po mga kapitbahay, no? So, paano nga ba mag-tag dito ng V LAN? So, meron kasi tayong mga, uh, devices na capable na mag-tag ng V LAN. So, yan yung advantage kapag yung device natin is, uh, capable mag-tag ng V LAN. Pwede mo siya gawin na daanan. Parang, like, for example, yung kanyang telepono, uh, dalawa kasi yung port niyan. Kapag naglagay ka ng isang port, like for example, yung telepono mo is naka V LAN fifteen, kunyari, may V LAN ka pa na iba na, kunwari, server. Kung gusto mo patagusin siya dyan, kahit naka V LAN fifteen yan, kunwari, V LAN twenty-two ang ipapatagusin mo dyan, pwede po yun. Pwede mo siyang patagusin basta yung device mo is may capable na tagging V LAN. Okay? Kapag pumunta ka rito sa network, yan, sa advanced settings, ka mapapansin, no? May nakasulat dyan. Ayan, o. Ayan. P C port V LAN tag. So, nilagay ko dyan is yung port na yun, papunta kasi yun sa P C. May nakalagay kasi dyan sa telepono. Main port tsaka port to P C. So, ang ginawa ko, nilagay ko doon sa port to P C is yung priority value ng V LAN niya is fifteen, which is kung saan sa naka-default na V LAN. So, nilagay ko na fifteen. Okay? So, tapos, ang port doon na pang P C is nilagay ko, tinag ko is yung V LAN twenty-one para tumagos yung C C T V ko sa ganyang telepono. Okay? So, ganun lang. Ganun lang kadali mga kapitbahay. Konting kaalaman. Uh, ang, ang knowledge natin dito is Advantage kapag yung device is capable siya for V LAN tagging. Okay? Ganun lang. Uh, like for example, yung access point mo. Kunyari, yung access point mo, uh, like for example, yung A P mo na ganon, yan, yung ganon. Kapag may capable yan na V LAN tagging, pwede ka magpatagos ng ibang V LAN doon sa uh, access point na yon. Kapag capable siya ng tag ng V LAN, itatag mo lang yung V LAN mo ron. Parang switch lang din natin. Kapag yung uh, isang V LAN doon, na V LAN doon sa switch natin, yung V LAN na yon, may, pag may gusto ko na V LAN na padaanin ako, for example, doon sa switch, uh, kunwari, ito switch, doon sa switch na yon, kunwari, ang switch na yon is naka V LAN twenty-three configured siya. Kung gusto mo patagusin yung V LAN fifteen, ang gagawin mo, itatag mo lang yung fifteen doon. So, tatagos na yon. Okay? So, ganun lang. Ganun lang kasimple. Konting kaalaman. Sana may natutunan kayo. So, dating gawin mga kapitbahay, kung meron ka natutunan dito sa video natin, huwag mong kalimutan. Don't forget to hit that subscribe para masaya. Okay? So, kung may mga katanungan kayo, uh, comment down below. Pero, dating gawin. Okay? So, ayan. Ganun lang, uh, ang advantage or ang knowledge na makukuha natin kapag ang isang device may capable siya na magtag ng V LAN, pwede mong patagusin lahat ng V LAN na pwede mong ilagay dyan. Okay? Alright? Alright! Let's go! Maraming salamat. God bless and peace. Sana may natutunan kayo for today's vlog. Okay? Uh, ano pa nga ba ang pwede? Ayun. Uh, basta may ganong, mga ganong scenario. Every time, lahat ng A P, mapa-router, automatic or switch, basta capable ng V LAN or manage, pwede ka magpatagos na iba't ibang V LAN dun sa device na yun kapag capable siya ng V LAN tagging. Oh, paulit-ulit, diba? Okay, so ayan. Maraming salamat. God bless and peace. Thank you everyone.